1, 3, 4, 5 Hello nice mga idol Hello mga idol Yo what's up mga idol So para nga sa ating Recycle project Para sa Pinapangarap At para sa kalikasan eh, Tumulong na rin sa akin yung mga bata At dun sila Wait Pati sila naghanap na rin ng mga bote yan kasi pag bumili pa ako sa mga sa isang sako mo wala pang dalawang kilo anim na piso, bigyan ka lang ng lima e eh, dito sa mga bata pinahanap ko sila at bibiliin ko ng 50 centavos yung isa aya ayan, ang sisipag kasi may bayad o sige iya, yeah, iya, yeah, iya yeah. Timo na ito Tara, si Budoy. Ah, puro 1.5. Hindi, hmm. buya pa. Sudlan sa ako. 1.5, anay. 1. Ayan mga idol, binibili ko yung 1.5 ng piso. Isa, tsaka 50 cent yung coke sakto. Si Budoy, alias. Oh, Alias Budoy. Ay, ano to? Budoy alias Budoy. O, oh, pila lang, pila. Masisipag talaga mga idol, mga bata. Basta may bayad. Pero pag inutusan mo lang kung walang bayad, ha? Huh, tatalikod lang yan. Ha? 15? 16 pesos? Oh. Babe, aman ah, sa bilog. O, oh, 16 nimo. O, oh, yung man. Pina, pina. Ano man, si Itlog. <laughs> It, <laughs> ano, yung tunay pangalan, Log? Uh, stembe. Stember. Stember, alias Itlog. Bawa. O, oh, huya pa? One. Two. Three. Four. Five, six. Six. ten, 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 ten seventeen, ah twenty, twenty one, twenty four. kina naging twenty tapos naging 24 four. kadayat twenty one palang twenty 17, naging 21, 24, tapos 21, 24, 24, 24, 24 daya ka, budo ya. 56. 56. Oh, daya ha, <laughs> nakabidyo man man ha. Oh, yeah. prins, prinsipe. <laughs> ang, prins, <laughs> ito yung, prinsipe na black beauty. Butang <laughs> sa sako, butang sa sako. Hindi magkalat. Tara, sud na ho. Sud na ho. Ito, sud na ho. Ito, gawan. One. one two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, 9 ni, may mo panaig? Okay, nine, dali ang buwan sana magkasya yung coins natin. Kasi ito yung binibili ko sa kanila mga idol kasi galing dito dito sa mini bilyaran ko kasi pag naglaro sila sinisingil ko sila piso o dalawang piso per game ha, yan yung permit natin mini bilyaran lang yan pero may permit dapat kasi legal lahat pinaparinta lang bawal din naman yung sugal oh. Pwede utang kung kuha ha Kailan mo, Doy? Kailan mo? This is size. Daya ka maghuya pa. Ang araw, madaya ho. Oh. Si Binten, naging 21. Tapos 21, 24. Uh, 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 21. 21. 21. 21. 26 21. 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 Thank you. Uh, thank you. 21. 21. Five. Alin yung lahi? Rabo? Rabo! Nine. Okay. Ang sobra pa. Oh, yung mambay? Thank you. Okay. Yo, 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 yo. Mga idol, may pambili na sila ng kindi. Mababawi ko din yun kasi nag... Kasi naglalaro din sila dito. Yan, sinisingin ko lang sila yan. Piso, dalawang piso. Fair game. O, oh, diba? ba? Kasi itong mini bilyara may puhunan din to eh. Magkano din yung bili ko nito? Ha? Kutsilyo? Ah, may pasang sabit ah. One. Three. Four. Five. Hello na nice, mga idol. Hello mga idol.